Walang nakakaalam saan nanggaling ang pangalan at pinagmulan nito, pati na kung bakit katukayo nito yung sikat na sauce.
Kung ang salsa ay galing sa Africa at Caribbean, bakit sikat ito bilang sayaw at style ng music mula sa Latin America?
Para malaman ang pinagmulan nito, balikan natin ang Cuba sa nakaraang siglo. Nung pinaghalo ng mga lokal na Cubans ang sariling himig sa musika ng mga dayo galing Africa. Lalo pa itong nagbago nung nahaluan ng American Jazz. Nung lumipat ang mga Cubans sa Amerika, marami ang tumira sa El Barrio o yung Spanish Harlem sa New York City. Dito umusbong ang modernong salsa. Dati, iba-iba ang instrumento depende sa lugar. Pero karamihan, gumagamit ng bongos, congas, maracas, gitara, piano at violin. Meron ding brass at woodwind instruments gaya ng trumpets, flutes, trombones at saxophones.
Pero ang salsa, hindi lang tugtog, isa rin itong sayaw. Nakakabilib manood ng salsa dancer sumayaw mula basic hanggang mag-level up. May question of the day o Q O T D ang iBiliever nating si Enzo Reonal Corona, seven years old from Parañaque. Paano nga daw ba nagkakaroon ng tunog?
Enzo, eto ang paliwanag. Pakinggan nyo. Pag-usapan natin ang musika sa pinaka-basic na element nito, ang sound o tunog. Nagsisimula bilang vibrations ang tunog, dahilan para makagawa ng waves sa hangin. Yun ang naririnig natin at ang tawag sa kanila ay sound waves. Pwede silang maglakbay sa hangin, pati na sa solids at liquids.
Gusto nyong marinig paano umaabot itong sound wave sa utak natin? Makinig kayo.
Una, may tunog. Nagsasalita ang tao. Humuhuning kwago, bumubusina ng kotse. Ang tunog o vibration ay dadalhin ng hangin papunta sa tenga natin. Nasadyang ganun ang hugis para makasagap ng tunog. Pagpasok nito sa tenga mo, ipapavibrate nito ang eardrum mo. Itatranslate ng utak mo ang mga vibration sa eardrum bilang mga tunog. Iba-ibang bagay nakakagawa ng iba-ibang sound waves. Pero lahat sila nakikilala ng utak natin bilang iba-ibang tunog.
Kaya naman alam natin na iba ang tunog ng kuwago sa tunog ng kotse.
Mas malaki ang tunog, mas malaki rin ang sound wave. At mas kargado ng energy. Pag mas malakas ang energy ng isang sound, mas malakas ang tama nito sa eardrum. Kaya nalalaman ng utak na mas malakas ang tunog. Pero kung mahina ang sound, swabe lang ang puwersa sa eardrum. Kaya alam ng utak na mahina ang tunog. Nakakabilib ang utak natin. Ang tindi ng mga kaya nitong gawin. iBilib!